Ginagawa niyong tanga, engot at niloloko niyo ang taong bayan. Tapos ang masakit, may mga bulag na naniniwala sa inyo.
Ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
Yes, Your Honor.
Edited. Bakit kailangan i-edit?
We have to protect the identity of the winner. Meron pong nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po ay nakilala. So, nagreklamo siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niyan, and I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya. Kasi na-identify po yung damit. For example, kung at that day, yung mga kapitbahay po, eh, uy, yun yung suot niya, ganyan. Or kung nakapag-selfie siya, meron yung pong nagreklamo sa amin, favorite clothes daw kasi, kaya nalaman siya. So, Your Honor, if there is something to apologize, it's the poor editing. But I think it has served its purpose of concealing the identity, Your Honor.
So at least inamin nyo, ayan. Pero yung tao hindi edited.
Hindi po, totoo po yan.
Tunay na tao to.
Tunay na tao po yan.
Hanep, Mel Robles ah. Ginagawa mo naman tanga yung mga Pilipino. Anak ng patuka sa manok. Yung tao, pwedeng ipakita kahit nakashade siya. Yung damit inedit nyo for security purposes. Ikwento mo yan sa pagong. Ikwento mo yan sa mga tanga. At ikwento mo yan dyan sa naghihiring. Putang inis, mga wala na kayong prinsipyo. Ginagawa niyong tanga, engot at niloloko nyo ang taong bayan. Anak ng patuka pa. Pasintabi na ha. Hindi kami pinanganak kahapon para lokohin nyo ngayon. Anak ng patuka na to. Security para hindi malaman ng mga kapitbahay o baka nakakita ng kapitbahay na suot niya yung damit na to at siya ang nanalo. Gaano nakatagal ang loto? Ilan na ang nanalo? Pero kayo lang ang nag-edit ng nanalo.
Mekas mekas mo na yan, insan.
Linggo-linggo may nananalo. Yung isa 640 million. Yung isa 698 million. Puro lone winner. Lahat halos taga Bulacan. Di ba thinking tangang Pinoy? Hayop kayo. Hindi na kayo nahiya. Ginagawa na nga kayong katatawanan pero talagang pinag-i-insist nyo. Hanip naman kayo. Tapos ang masakit, may mga bulag na naniniwala sa inyo. Yung mga Pilipino na umaasa sa swerte na tumataya sa loto. Ginagawa niyong legal ang pagnanakaw, panloloko sa kanila. Idol Raffy, ibang klase ka rin minsan eh. Nawawala na ba talaga? Nasaan na yung mga paninindigan natin?
Anak kayo ng patuka sa manok, puro lang kayo matatapang sa harap ng kamera. Pero pagdating dun sa Reyna at sa Haring Tambaluslos, tang inatiklop ang mga yagballs nyo. Nandito lahat. Puro kayo sunod-sunuran, nagmumukha kayong tai lahat. Pasintabi na. Ako kasi ordinaryong Pilipino na magmamahal sa bayan ko. Bakit ganun? Nung hindi kayo mga politiko, tang inis ang lalakas ng loob nyo. Pero ngayong nandiyan kayo sa arena ng politika, tang inis kayo. Lahat kayo bahag na buntot nyo. Takot kayo bigla. Niloloko na harap-harapan ng taong bayan. Pero kayo wala kayong ginawa kundi hearing-hearing. Putang inis. Meron na ba kayo napakulong sa hearing nyo? Katulad niyang kuryente. Ikaw ang chairman ng energy. May nangyari na ba sa kuryente ng mga Pilipino? Nga nga. Ngayon naman loto. Ano ba hinihintay nyo? Na isa kayo sa manalo sa loto? Tang-inis kayo talaga, oh. Puro na lang kayo asta-asta na matapang. Pero dyan sa political arena, puro kayo basang sisiw at nagmimistula kayong alipin. Kayo mga old school, naniniwala ba kayo? At maniniwala ba kayo na for security purposes kung bakit nila inedit ang damit ng tao na totoo daw di umano, sabi ng manager at general manager ng IPIS SO? Ingat!